Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So for today's video, well, supposedly, meron tayo dapat ipa-product review na nabili ko sa Shopee, which is ito yung 5-layer display cabinet. And guys, nagkakahalaga to ng 2,726. Oh, ayan. Nakikita nyo, di ba? Ang ganda niya, guys. Well, actually, perfect na perfect siya. Lalo na kung meron kayong mga gustong i-display na collection nyo. Katulad ko, marami akong mga anime figures na gusto ko talagang i-display dito sa bahay. So, eto na nga guys, dumating na yung araw na na-deliver na siya dito sa bahay. And grabe, <laughs> laking gulat ko talaga at saka talagang grabe. Di ako makapaniwala na eto na, yung pinadala ng Shopee seller is basura. <laughs> As in, literally garbage. Ayan na. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko. So, eto na siya guys. Well, actually, pagdating pa lang nila nung delivery man na nagdala nito, well, nagtataka na ako and sinabi ko agad dun sa nag-deliver na sabi ko, "Kuya, wait lang, parang may mali." Kasi sabi ko, imposibleng yan yung item ko, baka nagkamali kayo ng dala kasi malaking cabinet yung binili ko eh, parang 80 inches yung lapad niya. So, dun pa lang, sabi ko, imposibleng magkasya yung order ko dito sa ganito kaliit na box, na square box. Sabi ko, kahit naka-disassemble siya, imposible siyang magkasya dito kasi napakaliit talaga nitong box na to. And guys, yung cabinet na yon is merong acrylic na salamin. So, yun pa lang, mahaba na siya. So, hindi mo naman pwedeng tiklupin yung salamin, di ba? Yung kahoy pwede pa siguro. Pero yung salamin, imposible mong matiklop yun, mababasag yun. So, sabi ko, ang liit ng karton. So, talaga ni-request ko na bubuksan ko to sa harap nila para makita nila yung sinasabi ko na mali to. And eto na nga guys, eto na yung bumungad sa amin. Tignan nyo naman. O, diba? <laughs> My God, this is really trash. As in, hindi ko ma-explain yung pakiramdam ko nung nakita kong ganito kasi bayad na siya eh. So, para makita nyo pa yung senaryo ng buo, eto yung actual na video nung dumating sila at binuksan namin. Guys, hindi to inedit or what. Talagang ito yung raw video na makikita nyo. Well, actually, yung kuha is portrait yung kuha. So, medyo pasensya na kayo kasi hindi ako yung nag-video nito eh. Yung delivery man, siya yung pinaghawak ko ng cellphone ko para ma-video. And then, ako yung nagbukas kasi bawal daw sila magbukas ng package. So, ako talaga yung nagbukas. So, ito, panoorin yung lahat.
Po magbukas.
Ayan.
Diba? Ang liit nito.
Opo.
Imposibleng yung salamin pa lang dapat mahaba na.
Opo.
Kasi ano siya eh, parang tatlong klase yung haba. Parang 60, 70, 80.
Opo.
Ang binili ko 80. So pinakamalaki pa yun.
Kasi ang kadalasan po na cabinet na deliver po namin, ganun talaga yung balot nun, yung mahaba po talaga.
Oo, yun nga eh. So, feeling ko mali ito. Ay, grabe ang bigat. Tsaka yung ano kuya, nung in-order ko yan, last stock na. So baka mamaya wala na talaga sa ng stock. Tapos ano pa, pinilit pa rin ipadala. O tignan mo.
Bogus.
Ano?
Bogus.
Putol-putol. Diba? Paano mo ano yun yan?
Opo.
O, dito pa lang putol na siya. Kaya ganitong box. Kasi ang liit.
Oo.
Diba?
Oo.
Dapat isang diretso yan. O, so paano gagawin ko dito, kuya?
Ire-report niyo po si ano po, seller po.
Okay. So, yung payment, okay na yun.
Oh, opo, bali kasi ibibigay po namin sa opisina yun, sir.
I-release ko pa rin. Okay.
Tapos yung i-return niyo po siya sa may Shopee po.
Okay. Alam mo, <laughs> kaya ang liit ng box kasi putol-putol.
Opo.
Which is, pwede mo bang gawin yan? Hindi mo pwede gawin yan.
<laughs>
<laughs> Diba? Kuya, tulungan mo nga ako yung salamin. Tingnan natin yung salamin.
Wala po. Tingin ko, sir, walang
Wala na rin yung
Walang
salamin niya.
salamin.
Opo.
salamin sir eh.
Kasi mali na yung ano eh.
Wala na eh, putol na rin eh.
Puro kahoy lang yung pinadala. Oh, wala nga. Ultimong salamin, wala.
Ay.
Oh, diba? Yung salamin niyan, ano siya, acrylic. Ang salamin niyan, hindi siya totoong salamin na gano'n, no?
Ah.
Ang salamin niya ay acrylic lang, pero nababasag pa rin yun. So, ito, putol-putol. So, binayaran ko lang siya ng 2,350 ng basura <laughs> lang yan.
Opo.
Diba? So, paano yan? I-report ko doon sa mismong Shopee na. Ay, may phone number kayo, diba?
Ah,
Pwede ko dong idiretso.
po, bali, oo. Diretso niyo na po, di ba may office naman po?
Oo.
I-report niyo po si seller na yung basura po yung pinadala po sa inyo.
Okay.
Opo.
Tapos, pipick upin dito ng Shopee.
Tapos, oo, pipick upin naman po nila yun. Kasi mababan po si, ano dyan, sir, si seller po.
Okay. Oo nga. Yung seller.
Oo.
Okay. Sige. Kuya, ano, stop mo na ba? Sabihin mo, ayan, witness ko yan.
Okay.
<laughs> Na mali. Ayan, it's actually a garbage. <laughs> Sige, kuya, salamat po.
Okay po, thank you po.
Okay, re-report ko na lang.
Ito na nga guys, I was so disappointed after ko makita tong item ko na ganito yung dumating. Well actually guys, talagang hindi mo siya mabubuo kasi kahoy yan na putol-putol. So kahit sabihin mong baka pwede siya i-assemble, hindi mo siya pwedeng i-assemble. So talagang disappointed ako nung nakita ko to. I immediately reached out to the Shopee seller. Chinat ko siya doon and eto yung naging conversation namin. Eto guys yung sinabi ko. This is a complete damaged item. It's useless and garbage. You have to replace the item or refund my money. Then ang sabi naman ni seller, can I resend it to you? Feel sorry, this is a warehouse mistake. So guys, nung sinabi ni seller na this was just a warehouse mistake, well, hindi ako naniniwala doon kasi unang-una, kung mistake lang siya talaga, pwedeng yung dumating sa akin na item is yung <laughs> kapaki-pakinabang pa rin na alam mo yon, parang magagamit pa rin, magandang item pa rin. Tapos pwedeng naipalit lang dun sa in-order ko. So yun, mistake yun. Kaso kasi ito, hindi to mistake kasi basura na itong pinadala nila eh. So, di ba, common sense na lang. Bakit ka magbabalot ng item kung alam mo namang sira-sira? Kasi ayan o, putol-putol na kahoy lang to guys. So, parang ano nga lang to guys eh. This is just a scrap materials na siguro nandun sa warehouse nila. Tapos <laughs> inipon-ipon na lang nila. Tapos ayan, binalot nila, then pinadala sa akin. O diba? Grabe, I can't believe na merong mga ganong tao or gagawa ng ganitong bagay. Ayan guys, oh, para mapakita ko sa inyo na talagang ano na lang to, Diyos ko, basura. Ayan, bulatlatin pa natin. <laughs> Actually guys, this is not even my order kasi yung order ko is kulay brown na cabinet. And itong putol-putol na kahoy na to, kulay puti. So hindi talaga ito yon. Tapos, ultimong yung salamin, wala siyang salamin. So di ba? This is very terrible. As in, hindi ako makapaniwala guys. Tignan nyo. It's the worst thing happened. Actually, first time na nangyari sa akin to. Alam niyo yan, napakadami na nating product review videos na nagawa dito sa YouTube channel ko. And never nangyari to. Tapos this is the first time. Kaya talagang, grabe, gulat na gulat talaga ako. Grabe. <laughs> Ano ba to? Diyos ko. My God. Ano ba yan? So mga kabudol, what I'm going to do with this is kailangan ko siyang i-refund sa Shopee. So tumawag ako sa hotline number ng Shopee and ang sabi nila sa akin, kailangan ko daw itong dalhin sa LBC and then ipapaship ko to papunta ng Shopee warehouse nila, which is ang nakakalungkot pa dun guys, ako pa yung mag-shoulder ng shipping fee. Well, actually, sabi nila, aabonohan ko lang daw muna. And then kapag na-refund na yung pinambili ko nito, isasabay nila doon yung pera na nagastos ko nung pagpapadala nito through LBC. So, let's say 200 yung shipping fee pabalik sa Shopee warehouse. Yung 200 na yun, isasabay nila sa refund nung item na to, which is 2,726. O diba guys, grabe, sobrang hassle nung nangyari. Tapos, ayan, ang bigat-bigat pa niyan, bubuhatin mo yan <laughs> lahat papunta sa LBC para lang ipadala pabalik. So anyway guys, sobrang gusto ko talaga magkaroon ng display cabinet na ganun kasi nga gustong-gusto ko talaga may display yung mga anime collection ko. So ang gagawin ko, maghahanap ulit ako ng bagong seller sa Shopee na nagbebenta ulit ng ganitong item. And then, itatry ko pa rin bumili para magawan pa rin natin siya ng product review and ipapakita ko pa rin sa inyo yon pag nakakuha na tayo ng maayos, nakakaloka, <laughs> ng maayos na mabibilihan nun. So anyway guys, to spread awareness, siguro sa ibang customer nila, okay yung service nila. But sa akin kasi hindi eh. Sino bang matutuwa dito, di ba, na ganyan yung pinadala nila? So, para sa akin, masasabi ko sa inyo na please avoid nyo na itong seller na to sa Shopee. Well, yung pangalan ng seller na to sa Shopee is Panda's Home. So, ayan siya guys. Pag nabasa nyo yan, please be aware na meron silang mga ganitong issue. And ayun nga, kung makakakita naman kayo ng mas better na Shopee seller, doon na lang kayo bumili, huwag na lang dito. So ayun guys, well I hope hindi nyo maranasan yung mga ganitong scenario kay Shopee kapag umu-order kayo. Kasi di ba, ang laking hassle talaga na kailangan ko pa siyang ibalik, kailangan ko pa mag-refund and everything. So ayun, sana hindi nyo maranasan yung mga ganitong sakit sa ulo. So na-stress talaga ako dito and actually talagang yung disappointment ko to the highest level. Kasi guys, grabe, excited pa naman ako dito sa cabinet na to. Bago pa to dumating, talagang iniisip ko na siya kung saan ko siya ilalagay sa bahay ko. Tapos yung mga ilalagay kong figures, yung mga i-display ko, sobrang excited ako dito tapos ganito. So anyway guys, para man lang gumaan yung <laughs> pakiramdam ko, sana please paki-like nyo naman tong video na to. And syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Kita-kits tayo ulit sa mga next videos ko ah. Huwag kayo mawawala. So ayun, ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!